Isang mapagpala at masaganang araw, mga kaibigan. At ating saksihan ang isang gift giving na magaganap dito sa Barangay Hall para sa mga bata or kindergarten. At ating saksihan ang kanilang mga lalawak o matatamis na ngiti sa labi. Ayan, at sila ay nagpi-picture taking na dahil tapos na kanina yung pagtanggap, ang kanilang pagtanggap. Yan. So, after ng gift giving ay nag-decide kaming pumunta sa isang lugar para ang mga bata ay malayang makapaglaro bago kami umuwi sa aming mga bahay.
Mukbang. Potato chips. Mga batang pasaway. Pagpakanan din akin anak, chichirya ka day. Taray! Intuyap na. Ay, man-ayam kayo? Siya, mamagan niyo sa? Man-ayam kayo, ah? Tando nan suris batyak iman. Hey! One, two, three. Sino kang kanom ay ko? Sino nagan mo? Clyde? May kanom ta ang kamanayam. Yes. Sige. Picture, picture. Picture, mga bata. Laway man adi.
May one, two, three, may ilay. One, two, smile. Live iman na ni. Smile. Bye! Itak to yun. May, yamagin ba niyo? Ay. Oy, smile, smile. One, two. One, two, three. At dyan nagtatapos ang aming picnic for today. Thank you for watching. Bye-bye.